Ikaw, Shannon, G-boy?
G-boy.
G-boy?
G-boy, let's go.
Mukhang ah, uh, uh, pa.
Boys. Ano yan, boys?
Pizza roll. Uy.
Huy.
Tangina mo, ikaw magputol ng hindi. Ang dami nga naputol.
Tapos na ako. Tapos na ako sa trabaho ko, pre. Ikaw ay, boy.
Ikaw magpiprito, Miggy.
Tanga na boy, ayoko na to.
Yan eh.
So yun guys, no, ah balak namin lagyan ng ganito. Yan, chili oil. Trap. Mamaya kung sino yung maswerte makakakuha niyan. Kung ako ba, si Vincent o si Shenen.
Seven for the go. Bore ka ah. Basta atumatamad madarasan na eh.
This is it, boy.
Sorry, Shenin.
Sorry, Shenen, ikaw hindi nagsisili sa amin eh. Uy.
Uy, bagong luto lang to pare.
Okay na yan, tangina mo. Gago ka.
Ano?
Okay na yan, okay na yan.
Bango! Parang gusto kong kainin to pare.
Diyan oh, pinakagilid, dun sa pinakagilid.
Dito, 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 dito.
Oh.
Sorry, baby boy.
Saan na eh? Saan na? Asan na? Asan na?
Ito, ito.
Eto. Sorry, boy. Senen, pag pinapanood mo to, pasensya ka na.
Gagi ang may impyerno.
Cooking ng akin to.
Ano, boys? G-boy?
G-boy.
Ikaw, Shenen, G-boy?
G-boy.
G-boy?
G-boy, let's go.
Siyak nagpili ti kinyada, tapos ak nagiluto. Ako nagluto eh.
Huwag naman yung sunog, boy.
Hindi, boy. Ito yung, itong apat na itong masarap, boy. <clears throat> Game boy?
Boy.
G-boy?
Bato kay boy.
G-boy?
G-boy.
G-boy!
G-boy?
Ilan yun, boy? Gutom na ako, boy.
Hindi, ito sa'yo si Jong, oh, cheesy boy. Ito, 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 ito. Yan. Yan, yan, yan. Cheesy boy.
Wow, bayaw.
Bones. Tani boy.
Ano pwede nang kumagat?
Wait lang, sabay-sabay tayo, boy.
One na lang. Food review.
Oo, so, sige.
Food review. Oh,
Review.
O, Shenen, ito sa'yo.
tabi-tabi tayo. Food review.
Putang ina mo.
Hindi, wag mo wag mo muna, lagay mo muna dun, oh. Lagay mo muna dun.
Food review.
Lagay mo muna dun.
Hindi ko ka. Ay, dito.
Ito sa akin ah.
Ito sa akin.
So, ayan guys. Pinakaunang food trip namin na magkakasama, ginawa namin to.
Okay.
Three, cheers pare.
Cheers, boy.
Cheers, 3, 2, 1, go.
Cheers, cheers, cheers.
Mukhang ah, uh, ha?
Uh, pa.
Lapit ka na eh. Huwag mo boy.
Ba?
Ba yung Shenen?
Yung mga putang ina.
Ano, gago kayo?
Mga bell pepper yan.
Bell pepper.
Okay na.
<clears throat> Manghang din naman sa akin.
Hindi. Eh, nilagyan nila ng ano, ng sili.
Nandiyan mga...
Putang ina nyo, gago. Tangina, nawala lang ako. Nilagyan nila ng manghang, mga gago.
Naubo ka sa init? Legit, wala pa sa ilalim.
Nilagyan niya ng manga.
Nasa ilalim
Nilagyan niya
Bell pepper.
malamang.
Bell pepper lang yun, boy.
sili eh. Hmm, duda ako.
Hmm, nako.
O, kahit tikman mo to parehas lang.
Duda.
O magtikiman kayo, boy.
Duda.
Hmm. Ako rin tikman yan. Bagtis, wala.
Wala man to. Yung akin meron.
Meron yan. Wala ataw.
Hmm.
Ano? Puta, minumulto ka na. Kaya ka, boy.
Ah, ano mo lang.
Init, gago ka.
King ina nyo.
Wala naman yung init. Mainit kasi yung cheese, boy.
Hindi. Manghang baliw. Wrong.
Sarap. Ang sarap! Ang sarap! Ang sarap!
Mars, yung ang bell pepper lang naman yun.
Hindi. Nilagyan niya sili sauce yan.
Hmm. Pero naman.
Oh.
Ang ina nyo.
Mm.
Bebe, kuha ka.
Ang sarap. Namumula ka ba?
Ang ina nyo, manghang gago.
Mahang ba?
Manghang ba? Gago din, namumula ka talaga, boy.
Tingnan.
Nagbabrush ka ba?
Pinilig ba?